Are you ready?
Hello mga idol, ayan, today may panibago akong vlog. Ayan, dito ngayon ako sa Co-op. Ayan. Deposit muna tayo mga idol, kahit kaunti lang. Bagong viewers pala, pangalan?
Arnold. Arnold.
Ayan, si Boss Arnold po, nagtatrabaho na dito sa ano, nagtatrabaho din siya dito sa Co-op. Siya po yung nagkabit ng wifi ko mga idol. Ayan. Ayan, nandun na. Amo gali ra? Uy, sana all. Okay na to, te? Ayan po si auntie. Ayan. Ayan ang mga idol, oh. Ha? Yan.
Pero ang anak ka.
Ayan mga idol, pauwi na ako. Ayan, palabas na ako dito sa Co-op. Ayan, mamaya na lang ulit. Punta pa ako dun sa baba. Meron lang akong bibilhin mga idol. Yan mga idol, dito ako sa ano, sa bintahan ng mga short. Yan, bumili po ako para suotin ko rin papunta doon sa San Jose na mag-ano ako, mag-open bank account. Yan mga idol. Souvenir. Yan. Daming mga bilihin dito mga idol. Dito ako sa bintahan ng mga short sa Lawaan mga idol. Okay boss, salamat. Ay, ano gani pangalan mo, boss?
Aris.
Ayan, shout out kay Boss Aris pala. Idol Mix Vlog, boss. Okay ah. Ayan mga idol, pauwi na ako. Ayan, punta naman ako ulit sa aking lola kasi sabi yung mahal ko na bigyan ko yung lola ko ng 200. Ayan. Shout out na lang ulit. Ayan, mga idol, dito na ako sa papunta sa kanila na Nanay Ima, yung lola ko. Yung nakita niyo sa vlog. Ayan. Papunta na ako doon ngayon kasi gumaling din yung liig na pinagamot ko sa kanya noon sa vlog ko. Ayan. Ngayon, meron akong ibibigay sa kanya na silbing pasalamat. Ayan. Kahit pambili niya na lang muna ng ano, ng gatas. Sa ngayon, di muna ako makabigay ng grocery sa kanya. Basta sa akin, ang ano ko lang, pera na lang muna.
<laughs> Ayan guys.
Isang box ng buko pie.
Ayan oh, basta gusto nyong buko pie.
Oo.
Ayan, always yan.
Ayan. Isang box ng buko pie, malaking tulong na sa pag-aaral ng anak ko.
Ayan. Ayun po. Te, tagpira ba te?
160 lang po isang box.
Ay, 160. 160 oh, isang box sa akin.
Oh, <laughs> egg pie yan.
Ayan, isang box.
Egg pie yan. Ano kasi siya, PWD, kaya kailangan namin ng ano, ang magbinta ng buko pie.
Oo. PWD daw.
Egg pie yan. Ay, naku, wala akong barya. Mamaya na yung 20 pwede, pagbalik ko.
Ante.
20 pesos.
Ayaw mo na kasi may hiraman na ako sa'yo.
Ay, ganun ba? Hindi ko alam yun.
Oo.
<laughs>
Ayan, dagdag ko na lang yan dyan. Eh, magkano to? Bakit dalawa?
Hindi, egg pie yan. Buko yan. Yung isa.
Tapos, eh, magkano yan?
Ito, egg pie. Iyan. Barya din, 160 din.
Ah, igpay lang sa akin.
Okay.
Igpay lang. Ayan, ito lang igpay.
Okay.
Ayan, te, salamat te ha.
Okay. Maraming salamat.
Ayan. Ayan. Regalo ko sa aking lola. Ayan, bilang ko siya ng igpay. Tapos, bilhan ko na lang din siya ng, bigyan ko na lang din siya ng pera, mga idol. Kasi kawawa. Naawa ako sa lola ko. Ito yung bahay. Ayan. Ganda ng bahay. Oh. Huh? Nay? Uy. Ay, si nanay. Dali.
Doon. Kabungkras.
Hirapan daw siya magtayo. Binilang kita ng ano. Egg pie.
Anda.
Egg pie.
Pai.
Buksan mo.
Init pa.
Diyan alin yan kay ano, kay Piping. Binilan niya kita eh. 150 daw yan.
Di kumusta mo? Di kumusta?
Okay lang. Ayan na. Gumaling na yung liig ko.
Ay, salamat. Napangamuyo ako gani.
Ay, salamat.
Ay, nga, itaw na ikaw kamayad lang raw. Pero, kumusta ka na lang nga. Kuwan ka lang laki ito. Mura nga. Ay,
Yun yung eggpie. Deh, buksan nga.
ano diba?
Eggpie. Itlog daw yan eh.
Ay, magriya.
Yan yung binibinta ni ano dyan. Ni Kuya Piping.
Ba, kumusta ba ito ng kuwan eh? Kumusta ito ng ba, Ginoo. Nagawa ko magayad-ayad ito magkanang.
Eh, nag-ayad ang gani.
Ay, salamat.
<laughs> Oh.
Gapangamuyo gani ako. Nga,
Di, patarak bi kang ano mo? Eggpie.
ha?
Yung eggpie. Ayun. Ito po ang binili ko kay nanay, oh. Binigyan ko ng 200, tapos hindi ko na kinuha yung sukli. Ayan.
Oh, hindi. Ora na pagbuaray. Basta,
Hindi, ang ano, ang sinsilyo niya, ang sinsilyo niyan, 200 binigay ko, tapos hindi ko kinuha ang sukli. Binigay ko na lang sa kanya kasi may PWD daw siya. Ayun, tulong ko na rin yun sa kanya.
buli ba kutsara ko?
Ah, sige, kuha ko kutsara.
Yan, sa kwan. Wala ba gani ako ka ba?
Kutsara ba yan? Oh.
Baw na ka.
Sana all.
Tako na ka siya nga. Amo yan dang raha.
Oh, eggpie. 150 yan eh.
Ay, nang bili.
Oh. Titikim nga ako. Tikman lang, patikim.
Ayan, patikim na eh, patikim.
Nami.
Tikim lang. Kung matamis ba to.
Nami ili.
Ay, oo nga, sarap. Ang sarap.
Baw, oo. Di ay daman ako ng mga kwan ako.
Sarap pala na eh, sarap. Yan yung lola ko. Ayan, binilang ko siya ng egg pie. Ayoko ng buko pie kasi yung egg pie, masarap yung egg pie. May talagang itlog to mga idol eh. Ayan. Ayan. Talagang itlog yan eh. Tapos,
Masarap.
kay Ann yan. Kay Ann.
Hmm?
Kay Ann. Yung girlfriend ko sa Saudi. Eh, sabi niya, bigyan mo si nanay ng ano, ng 200. Eh, sobra-sobra na kasi binigyan pa kita ng ano, ng egg pie. Tapos binigyan pa kita ng pera.
Ay, salamat eh.
Eh, makain man to na yun. Ito, yung gilid niya. Makain yan.
Ay.
Ito, tinapay to eh. Ito, tinapay to, yung gilid na to oh. Hindi yan karton, tinapay yan.
Iya?
Oh, toasted yan eh. Ayan oh. Sarap, yummy.
Namigli.
Di ba?
Ay, kada. Baw, naku.
Kumpleto pangipin yan mga idol. Ay, isa lang pala nabawas.
Basi lamang na kun nga maayad.
Sa akin dito, wala na. Tapos dito.
Maayad lang na nga kwan eh, hindi gulong tuna.
Ay, kaya nga gumaling niya eh. Kaya sabi ko, puntaan ko si nanay doon, wala naman akong pangdalang grocery. Pero at least, mabigyan ko siya ng pera. At least may eggplant ka na. No, di ba na, no? Ano, masaya ka na?
Baw, magaling.
<laughs> Ah, bukas, mamaya, kapasin ko yung saging ko doon. Napungo. Yung kardaba yon.
Sira pa guro ma, bay ko naluto to. Ang itugro no to.
Hindi pa naluto yun. Tagal na yun.
Yung binigay kong saging sa kanya na tundan, mga idol, gamot kasi yun sa mga matatanda. Kaya yun ang gusto kong ibigay sa kanya talaga. Ay marami pa akong saging na gapasin doon. Ayun, mamaya meron na naman akong gagapasin. Ayan, abang-abangan nyo naman ulit yun, mga idol. Mamaya iba-vlog ko naman yun ulit. Na yung saging na yung gagapasin ko, ang laki ng bunga nun, mga idol. Ngayon, di uwi muna ako kasi may importanteng lakad pa. Ha?
Ito?
Oo, di at least nabilan na kita ng ano, ha? Nabigyan na kita ng pera. Ayun. Ate, sige na, salamat na ha. Balik ulit ako dito sa sunod.
Ba, salamat.
<laughs> Ayan, mga idol. Hanggang dito na lang yung vlog. Ayan, kita-kits naman tayo ulit sa panibago kong vlog. Ang paggapas ko ng saging na bibigyan ko naman ulit yung lola ko ng saging. Ibang klaseng saging yun. Yun po ay kardaba, yung saba. Tapos yung binigay kong una sa kanya, tundan po yun. Ayan, masarap yun kasi gamot din yun. Tapos yung huli na naman ito, bibigyan ko naman ulit ng saba. Sarap po yun, mga idol. Ayan, hanggang dito na lang, mga idol, ang aking vlog. Ayan, kita-kits ulit sa sunod. Sana suportahan nyo rin aking vlog at paki-subscribe po at like. Ayan, maraming maraming salamat po. Shout out din sa aking mahal na nagpaabot ng pera dito kay nanay na konting pasalamat po. Ayan. Ayan, mga idol, hanggang dito na lang. Mwah. Ayan, bye-bye na.
Sabi mo.
Bye-bye na kasi uwi na ako.
Bye-bye.
Ayun. <laughs>